Grabe, kakatapos ko lang manood ng balita. Puro na lang ulan ng nababalitaan ko. Teka, umuulan ba pati sa amin? Teka nga lang, check nga natin sa bintana. Uy, hindi naman yata na ulan mga tropa. Pero bakit ganun? Parang may naririnig akong naulan. Teka nga, buksan nga natin dito yung pinto papunta dun sa may pinakalabas. Tara, labas tayo mga ropa. Oh no, <laughs> naulan pala. Malakas din pala yung ulan sa labas kasi meron yatang bagyo mga ropa. Teka, silong muna tayo dito. Eh teka, sa inyo din ba? Eh maulan? Anong lugar nyo? I-comment nyo naman sa comment section. At saka i-like nyo ang video kung naulan din sa inyo ah. Eh balita ko kasi may paparating na bagyo. Di kaya nasa loob na ng bansa natin ang bagyo. Oh no! Kaya i-like mo yan guys ah kung maulan din sa inyo. Dali, para malaman ko. Tsaka meron nga pala akong iniinom dito na milk tea. Ang tagal maubos oh. Tignan nyo, ang astig. <laughs> Tara, sara ko muna tong pinto mga ropa. Teka, napagligpit na ba ako ng higaan ko? Parang hindi pa yata ah. Ito kasi yung higaan ko. Parang gusto ko na lang mahiga eh. Ang sarap-sarap kasi mahiga kapag umulan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Teka, di ba matapon yung milk tea ko nito mga ropa? Pero sige sige, hayaan mo na. Mission pala ako ngayon. Kaso nga lang umulan. Paano pupunta dun sa bossing ko? Nako naman. Ay ayos lang guys kasi meron naman ako ditong sasakyan eh. Ito, andito sa may daanan ko, sa may labahan. Ayan oh. <laughs> Yung master up ni Idol Bon Ordona. Kaso nga lang ang dumi. Hindi pa natin ito naililinisan. Siguro kapag nilabas natin ito habang umuulan malilinisan. Hindi kasi ako sigurado. Tara tara, biyahe na tayo mga ropa. Buksan natin to. Teka, parang may naririnig ako ah. May paparating. Sino yon? Nako, nabasa na ako ng ulan. Parang may naririnig kasi ko banda rito eh. Teka nga lang, hanapin nga natin yun mga ropa. May narinig ako sa sasakyan. Baka mamaya si Tito na yun. Tara, sakay tayo dito. Yun oh, sara natin yung pinto. Ayan oh, nice. Magsasara yan guys. Tignan nyo, ang bangis. Tara, biyahe tayo. May naririnig kasi akong sasakyan na yun, no? Parang may nakita akong sasakyan na umandar doon. Teka, sino kaya yun? Tara, teka, saan yung pumunta mga ropa? Di ko na naabutan. Nako, yaan mo na nga. Daanan ko nga muna si paring Dokling dito kung nandito siya. Eh kung alam nyo lang kasi mga ropa, dito nagtatrabaho si paring Dokling sa may sheriff office. Isa siyang pulis. <laughs> Teka, park ko muna to dito. Paring Dokling, andito ka ba? Naku, wala si paring Dokling dito sa may pinaka front desk ng opisina nila. Asan kaya yun? Oh no! Baka nandito siya. O di kaya nandoon siya sa mga nakakulong. Ito, nandito yung mga nakakulong mga ropa. Ayan oh, tignan nyo, pwede natin silipin yung loob. Wala pa naman tao eh. Ayun oh, grabe yung kulungan dito ah. Ayos. <laughs> Pwede akong mahiga. Ay, hindi yata pwede. Masyado atang madumi. Tara, sara na natin. Pero wala si paring Dokling ah. Oh no, saan kaya yun? Ah, baka nag-duty siya mga ropa. Baka nagtrabaho siya bilang pulis. Ginampanan niya yung kanyang tungkulin. Pero wait lang. Tara, punta na nga muna tayo dun sa may bossing natin. Kasi kahit naulan, eh tuloy ang aking trabaho kay boss. Tara, punta na tayo dun, boy.
Eto, malapit na tayo kila Bossing. Ayan o, dyan sa may Taylor Station. Trailer pala mga ropa. So papark ko muna tong aking sasakyan na si Monster Up na napakadumi. Hindi nalinisan. Kailangan yata natin tong i-car wash. Tara, baba na tayo. Puntahan natin to. Eto si Bossing oh. Bossing, Bossing! Anong papagawa mo sa akin kahit maulan?
Ah, meron kasing nangyari ngayon na hindi maganda sa kapulisan natin.
Uy, may nangyaring hindi na naman maganda sa kapulisan natin. Ano?
Eh, balita ko kasi nalaglag sa putikan yung ibang mga police cars. Pinaghahanap pa at hindi nila alam kung saan matatagpuan.
Nako, mahihirapan tayo niyan, Bossing. E teka, eh ngayong maulan, madilim pa. Ang hirap nito maghanap sa mga lugar-lugar.
Kaya ikaw ang tinawag ko dahil magaling ka sa paghahanap, alam ko yan.
Nako, napuri pa nga tayo ni Bossing. E teka, eh ngayon ba maghahanap na ako?
Oo, para mahanap na agad sila sa madaling panahon. At saka bumili ka pala ng mga tools kasi baka mamaya eh nalubog na sila sa lupa, katulad na lamang ng pala.
Pala? Oh no! O sige sige, maghahanap ako ng pala, Bossing. Teka, saan kaya tayo makakabili ng pala? Ay, alam ko na dun, no, may tindahan pala dun sa may dulo. Pero bago yun, nakakahiya naman kasi yung sasakyan natin na si Monster Rap. Siguro kailangan ko muna to, boy, ipa-car wash. <laughs> Tara, pa-car wash muna natin to mga ropa. Malapit lang naman yung dito eh. Dito lang naman yung carwashan dito. Uy, teka, ano yan? Buntik na ako na masagin. Lalaki ng mga trailer truck dito ah. <laughs> Ayan no, dyan tayo magpapakarwash oh. Kakanan lang tayo dito mga ropa. Tapos dedere-derecho yun. Grabe, napakadilim. Wala talaga akong makita. Sobrang lakas kasi ng bagyo ngayon dito eh. Nako naman. <laughs> Ayan, nice. Malapit na talaga sa may karwasyan. Kakanan na lang ako dito. Yun, tapos pagkanan ko, ayan o, karwasyan na yan guys. Pakarwash muna natin si Monster Up para malinisan. Ayun o, bug. Naging Monster Up na ulit siya mga ropa. Ang ganda na talaga. <laughs> Nalinisan rin sa wakas. Ayan, dyan natin ikakarga. Pangahatak natin to mamaya sa may police car na pinapahanap sa atin ni Bossing. Pero bago yon, dediretso muna tayo syempre sa bilihan. Kailangan daw natin bumili ng pala eh. Teka, saan ba may bilihan ng pala dito? Ayan o, sumorkat na ako. Teka, ayun sa may dulo. Ano ba to nananagi? Porket ang laki-laki nitong ano, dala-dala mo ha. Tsaka isa ka pang pambabae. Pag babae talaga mga driver, kamote talaga to eh, no? Sige, yaman na, wag na natin yung pansinin mga ropa. Punta na tayo dun sa bilihan ng mga pala. Kailangan kasi daw natin ng mga tools eh. Yan, diretso tayo. Malapit lang naman eh. Ito lang oh. Kakaliwa lang ako dito. Tapos, ayan na ang bilihan ng mga tools. Teka, park muna natin to. Nako, tabingi pa ako mag-park oh. Pero ayos lang yan. Tara, pasok na tayo. Eto si Bossing oh. Oy, Bossing, may mga tinitinda ba kayo dito mga tools?
Ayo, meron kami mga tools dyan, kaso konti pa lang.
Uy, konti pa lang. Wait nga lang, check natin. Ay, eto, meron nga. Nice, meron tinitindang mga shovel. Tsaka what is that? Toast trap. Uy, at tsaka meron din ditong wheat seed oh. Sige, pahingi ako nitong toast trap.
Ayan guys, oh, para saan kaya natin magagamit, oh? Pwede pala tong panali. At saka yung pinakakailangan natin boy, ito, yung pinaka-shovel. Tara, kukuha na ako na itong shovel mga ropa. Ayun oh, may shovel na tayo. <laughs> Nice one. Naku, lakas pa rin talaga ng ulan. Pero kailangan natin itong mga tools na to. At magsimula na tayo sa paghahanap sa nalaglag na pulis sa putikan. Tara tara, alam ko naman may isa pa tayong pupuntahan dito eh. Pero kailangan pala natin yung trailer, no? Naku, kailangan natin guys dalhin yung trailer muna. Oops, ano ba to mga pasaway itong mga to ah? Kamote. Oops, makakaiwas din ako sa mga kamote na yan. Tara tara, kukunin ko na dito yung trailer na para sa atin. Teka, nasan kaya yun? Eto ata mga tropa eh, no? Merong nakaparada. <laughs> Hoy lalaki, alis ka dyan. Yun, buti na lang tumigil na rin yung ulan sa wakas. <laughs> Nice, gusto ko yan. Buti na lang. Oy pare, alis ka dyan. May kukunin ako eh. Ikaw ah, pasaway ka. Ayan guys, kunin na natin to. Ako, hindi ko makuha ah. Ang hirap naman. Ayun, kumabit na rin sa wakas. Tignan nyo. Nice one. Dito natin ilalagay guys yung ano natin, yung susunduin natin na police car na, na nahulog sa putikan. Eh no, testing nga natin kung nagana. Yo, nagana naman mga tropa. Tara, itiklop na natin yan. Oh, teka, bakit naman tayo inaano na ito? Ba't mo ako nilalapitan pare? <laughs> Ikaw ba nagdadrive yung malaking truck? Ikaw ata yung muntik na sa akin makasagi kanina eh. Uy, mukhang siya nga. <laughs> Siya nga yun mga ropa. Pero tara tara, alis na tayo. Biyahe na tayo dun sa mga putikan no. Hahanapin ko pa kasi yung missing na police cars na nahulog eh. Oh no. Tara tara. Eto guys, after natin pagpunta dito sa may medyo putikan na to, dito lagi ako nakakita ng mga nalalaglag. Check natin kung nandiyan dyan na. Pero bakit naman ganun? Wala. <laughs> Teka nga, baba nga tayo ng bahagya doon. Baka makita na natin talaga. Nako, dami pa namang mga putik dito. Baka maputikan na. Oh guys, wala na. Nadumihan na yung monster up natin. Tignan nyo naman yung gulong oh. <laughs> Naputikan na. Tapos hindi pa natin nahanap yung pinakakailangan nating iligtas, kundi yung pulis. Oh no, asan kaya yun? Wala rito eh. Naku, saan kaya yun guys? Sige sige, pagpapatuloy lang natin ang paghahanap no. Baka mamaya kasi eh sa malayong lugar o malapit na yun. Huwag lang tayo mawawalan ng pag-asa sa paghahanap. <laughs> Naku, hapon na pala yan eh. Baka lumubog na talaga yung araw, lalong dumilim. Mahirapan na ako nito guys. O di kaya ipagpapabukas na lang natin kapag hindi natin nahanap ng tuluyan. Yan, dire-diretsuin lang natin to dito. Parang marami pang mga ano dito eh. Mga lumot-lumot at saka mga lupa na ano, malalalim. Katulad na lang yung pinaganoan natin. Tingnan nyo guys yung gulong natin no. Ang dumi-dumi na ng gulong natin. <laughs> Tapos yung sa kabila malinis. Eto madumi. Eh grabe ba naman yon? Tara, pagpatuloy natin paghahanap mga tropa. Dito tayo dumaan sa may mga ano na yan, mga puno. Diyan maraming mga ano eh no. Tulad niyan oh, di ba? Madumi ba yan? Ay hindi, lupa pala yan guys. Eto medyo malalim. Uy, may nakita akong sasakyan dun no. Ano kayang ginagawa nun? Siguro naghahanap din siya. May mission yun yata mga tropa. Tara, puntahan natin. Sundan natin yun.
Oy, ropa, pwede magtanong. May nakita ka bang pulis dito na nalalaglag sa may ano, putikan? Naku, parang di yata nasagot ah. At saka ang itim niya rin, mukhang nanggaling din siya sa putikan. <laughs> Tignan niyo mga tropa oh, ang itim-itim ng braso niya. <laughs> Ayan guys, nalaglag ata siya sa putikan. Ayan oh, tignan niyo, ang puti nung isa niyang kamay, tapos yung isa ang itim. Nako, iligo mo yan. Ang dumi-dumi na niyan boy. <laughs> Tara tara, punta tayo doon kung saan siya nanggaling. Baka mamaya doon siya nalaglag no. Sa may pulis na pala. Di kaya sinubukan niyang tulungan ang pulis. Kaya ganun ang nangyari. <laughs> Dito yun banda eh, dito ko siya nakita na pinanggalingan ng kanyang sasakyan. Kaya hanap-hanapin ko lang siya dito muna mga ropa. Nako, sobrang inaabot na talaga ako ng dilim sa paghahanap, no? Uy, teka, ano yun? Parang may umiilaw dun mga ropa. Parang eh na ata yung police car. Ayun no, nandun dun sa may baba oh. Tara tara, ibaba nga muna natin saglit tong ating monster truck ni Idol Bon Ordona. Ayan no. Uy, eto na nga yun. Teka lang, angat ko muna to ng bahagya. Uy, kaya mo yan, iakyat mo. Yan, park muna. Teka, eto na nga yung guys oh. Umiilaw pa talaga yung police. Teka, patayin natin, patayin natin. Ayan, napatay ko na yung tunog mga ropa, pero umiilaw pa. Teka, nasan kaya yung nagda-drive nito? Baka humingi na ng tulong. Tara tara, pwede na natin tong ano, pa-start no. Tapos ilagay na natin dito. Naku, naging chocolate na rin pala tong ano natin, yung trailer eh. Pero ayos lang yan. Pupunta ko muna sa medyo patag doon no, medyo patag pala ron. Tara, lipat natin ng bahagya tong ating monster truck. Okay, kayang-kaya naman to eh. Sige na, lilipat na muna ita ng bahagya dito. Ayan, dyan, kaya mo yan. Medyo patag na dito. Nice. Okay na to dito mga ropa. Palag-palag na yan. Ayan. Park muna natin para di gumalaw, nakapreno. Tapos ibababa natin to. Yan, ibaba natin. Kaso inabot na tayo ng gabi. Pero palag-palag pa rin to. Tara tara, kaya pa ba to umandar? O di kaya try natin gamitin tong shovel. Gagana ba tong shovel eh no? Oops, nagukay oh. Nagukay, nagukay. Galing oh, nagukay oh. Uy, hinukay na boy. <laughs> Nako, baka madumihan ako nito ah. Puro putik pa naman to dito banda. Ayan, sige. Nako, dumihan na yung kamay ko mga ropa. Nako naman, nautusan pa kasi ko ni Bossing. Tignan nyo, ang itim na talaga to ng mukha natin guys. O naman, susubukan ko na tong paandarin kung pwede pa natin tong mapaandar no. Para maisampa na natin doon sa may ating trailer na gamit ng monster truck no. Uy, ikaw si Dokling to ah.
Uy, idol, ikaw ba yan?
Oh, Dokling ako to. Tignan mo, ang itim-itim ko.
Oh, idol, eh nalaglag kasi yung police car ko dyan eh. Tapos binalikan ko.
Ah, ganun ba? May dala ka palang sasakyan. O sige sige, umaandar pa ba to?
Oh, idol, umaandar pa yan ng konti. Kaso saglit lang, tas mamamatay.
O sige sige, tatry kong isampa ron sa may ano ko, sa may trailer para masagip na natin tong police car. Tara tara, sasakyan ko na to mga ropa. Sindihan ko na ang makina. Tara, umaandar pa ba? Yun, naandar pa. Kaso malapit na daw itong tumirik eh. Kaya kailangan maisampa na kagad natin to. Eh, no, sasampa ko na to mga ropa. Uy, kaya ba? Uy, sige, kaya yan. Isampa mo. Isampa mo ang police car. Ayan oh, ang hirap na hirap boy. Ah, teka, tabingi. Ayun, nasampa natin. Nice.
Ayos. Pwede na, pwede na. Abante natin ng konti. Tapos ayan no. Nice one. Patayin ko lang yung makina.
Nice one, idol. Naisampa mo na rin yung police car sa wakas. Salamat.
Oo naman, inutusan kasi ko ng bossing ko eh. Eh ako nang bahala dito, tsaka papakarwash ko, tas dadalhin ko na rin din dun sa may office nyo.
O sige, idol, salamat ah. Mauuna na ako, may duty pa ako eh.
O sige sige paring Dokling. So yun mga tropa, buti may dala siyang sasakyan no. Eh tapos eto, dadalhin na natin to doon sa ano, karwasyan. <laughs> Para matapos na natin ang misyon at sabihin na natin kay bossing. <laughs> Ayun o, nakasampa na guys yung pulis. Wow, ang astig. Tara, bayahin na natin to boy. Ay nakasakyan ko, tas buksan ko na yung makina. Eto, nakabukas na yung makina mga tropa. Let's go. Ibabiyahe na natin to. Ah, kaya mo yan, monster truck. Naku, hirap na hirap yung gulong ko ah. Masyado atang mabigat tong police car na nakuha <laughs> natin mga ropa. Pero sige, kaya yan. Buksan ko muna tong ilaw. Ayun oh, para lumiwanag. <laughs> May ilaw rin tayo. Tas busina. Beep. <laughs> Help me. Tara tara. Teka, saan yung daan dito? Dito yata eh. Wait lang, dito ba yon? Tignan nga natin mga tropa. Ayan, abante boy. <laughs> Ito yung police car oh. Napakadumi oh. Putik na putik eh. <laughs> Oh no. Oh, teka, sino to? Andito si Optimus Prime oh. What? Optimus Prime? Ano nangyari sa'yo? Naku, wag na natin tulungan yan. <laughs> May sarili tayong misyon. <laughs> Kailangan na natin umuwi at mapakarwash tong sasakyan no. Yari tayo nung kay bossing kapag inabot talaga tayo ng ilang araw dito. Yun, sa wakas, malapit na rin tayo sa karwasyan mga tropa. Ayan na, ipapasok ko na to, no? Yung pulis na niligtas natin sa putikan para naman malinisan na rin. Ayun, nalinisan na rin boy. Nice one. Teka, park ko nga muna to dito saglit mga tropa. Ayan, no. Teka lang. Nice. Ayun, ang linis na nung police car na to. <laughs> O, diba? Hindi na siya putik-putik. <laughs> Buti na lang guys, eh kayang-kaya ni Monster Rap ang mga akyatan na bundok na puro madudumi dun boy. Ayun oh, nice one. So bago nga pala to isauli dun kila Dokling, eh mukhang dito ko muna tatapusin yung video. Huwag nyo kalimutang i-like ah, at mag-subscribe na rin no, para kayo naman ang iniligtas ko sa susunod <laughs> pag napunta kayo sa putikan boy. So yun lang, bye bye. Tara, tara, dadaling ko na to dun.